Ini <laughs> eh, mau nak? Yai takut langgali ini jumpir ni. Yai. Kaya mana? Kaya kaya mana? <ngayan. laughs> Cikgu boleh kilu. Kaya. Grabi na Yai grabi yung dalawa Kala, Uy, sira Kalahati. Grabe Grabe. Kalating ano lang yan, bundle, pero ayan, grabe. 'To manlulugdang uha. May <laughs> solo ka lang nga Palpa Clea, Palpa, Palpa Clea, no. Kepal pakai sih mentroboh Gue tuh. ya Ini mau Ya, Yai takut ini jampir nih Yai. Kayak mana? Kayak kayak Sigi Taya. Grabe na. Yay. Tunga lang ini lot. Pucu gitu ah. Grabe. Suka so, pak na naman. Tak grabe, ta, tak Right, good morning guys. Good morning sa lahat. Good morning sa mga minamahal nating viewers. Dennis. Hi mga Dennis. Ayan. Yung pinakamaswerte yan na tao. So, ayan, mag na tayo. Punti na lang yung layan natin. So, let's go. Ayan, si Kulot, ang pinakaswerte. Kita nyo naman ng mga idol, o. Oh. oh. puro ano yan, o. Oh. Tag -tag talaga. Ayan, Matambaka ka. Grabe. Agoy, grabe ni. O. Oh. Okay, grabe yung dalawa. Kalahati Uy, sira. Sila, Kalahati. Kalahati. Kalahati, Gra -la. Kalahati yan. Grabe. Grabe. Kalahati ano lang yan, bundle pero ayan, grabe. Do malulugdang wa. <laughs> lang ayan. lang na. Auto yan. Dito ka auto